Kamusta sa lahat at maligayang pagbabalik sa channel. Taos puso akong umaasa na lahat kayo ay mahusay na gumagawa ngayon. Kaya mahal kong mga kaibigan, sa napakamaunawaing video ngayon, maingat naming ilalagay ang aming mga trade gamit ang isang wasto at masusing diskarte sa teknikal na pagsusuri na may sukdulang layunin na subukang kumita ng pare-parehong kita. Sa tuwing tayo ay magsisimula sa isang sesyon ng pangangalakal, lagi kong sisiguraduhin na malinaw na ipaliwanag sa iyo kung ano ang mga mahahalagang bagay na palagi nating inilalagay sa ating isipan. Sa totoo lang, binabanggit ko ang mahahalagang aspetong ito sa bawat pagkakataon. Ngunit gayon paman, ang bawat bagong video ay may kasamang bagong pagsabog ng bagong enerhiya at maraming bagong kaalaman, tama ba? Kaya talaga, ito ay tunay na parehong pangunahing bagay. Kung tunay mong naiintindihan ang mga komplikadong bagay na ito ng mahusay, kung gayon ang buong proseso ng pangangalakal ay magiging mas madali at mas mapapamahalaan para sa iyo. Kung hindi, kung sa kasamaang palad ay hindi mo lubos na nauunawaan at nauunawaan ang mga mahahalagang bagay na ito, kung gayon ang pangangalakal ay maaaring maging isang napakahirap at mapaghamong pagsisikap para sa iyo. Okay, kaya upang mabisang maisagawa ang teknikal na pagsusuri, una at pangunahin, talagang kailangan nating magbayad ng napakalapit at maingat na pansin sa iba't ibang antas. Tunay na wala nang mas mahalagang isaalang-alang. Tingnan mo, ito ay maaaring sa una ay mukhang napakahirap at nakakatakot sa unang tingin, ngunit tinitiyak ko sa iyo, ito ay ganap na hindi kasing hirap tulad ng nakikita. Okay, kaya mahal kong mga kaibigan, dito sa particular na sitwasyong ito, kailangan kong maglagay kaagad ng dalawang downward trade dahil lang may napakabigla at hindi inaasahang breakout na nangyari. Kaya nagpapatuloy ako sa pagkilos na yon ngayon. Kung pagmamasdan mo ito ng napakalinaw at tumpak, ito ay talagang isang tiyak na breakout. Ang merkado ay biglang at biglang nagsara sa downside dito na nagpapahiwatig ng isang malakas na bearish na paggalaw. Ang kandila ay bumuka ng medyo mas mababa sa kanan, kaya iyon ang dahilan kung bakit naglagay kami ng pababang trade dito sa isang magandang paraan sa pangkalahatan. Ang nakaraang kandila ay isang pulang kandila din at mayroon kaming isa pang indikasyon dito, ang antas ay nasira out at dahil ito ay nakalagay sa isang redward na TradeFlix. Showing red, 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 then green, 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 and now red na naman. So there could be one more red. That's why we placed the trade here. And overall, nangyari na rin ang breakout natin, kaya naman maghintay tayo ng matiyaga. Okay, so it's a truly winning trade, guys. You can clear see that our strategic trade here has now became quite profitable. The market, as we observe, can still potentially go even further down, indicating a little moment. Okay guys, we just get a little opportunity. Okay guys. Upward retracement at medyo tumataas nga ang market. Pagkatapos ay tiyak kong isasaalang-alang ang pagkuha ng isa pang strategic trade para sa pababang direksyon. Ito ay dahil ang merkado, batay sa aming kasalukuyang pagsusuri, ay malamang na patuloy na susunod sa itinatag na pababang trend para sa nakikinita na hinaharap.
Sige guys, kaya naglagay na lang ako ng isa pang mahalagang trade. Sa katunayan, naglagay ako ng kabuuang apat na karagdagang trade particular para sa pababang paglipat. Ginagawa ko ito ng eksakto dahil tiwala ako at alam kong patuloy na mabubuo ang merkado, higit pang mga pulang kandila na nagpapatunay sa aming bearish na pananaw. Ang kumpiyansa na ito ay nagmumula sa katotohanan na kapag ang aming paunang pagsusuri ay ganap na tama, kapag ang iyong detalyadong pagsusuri at psikolohiya sa pangangalakal ay parehong ganap na nakahanay at tama, pagkatapos ay kapag nagsagawa ka ng isang kalakalan, napakalinaw mong makikita ang tubo sa isang napakahusay at kasiyasyang paraan. Maiintindihan mo ng lubusan ang dynamics ng market at makikita mo ng mabilis at epektibo kung paano ko napakinabangan ng husto ang partikular na sitwasyon ng market dito ngayon. Sige, ito ay mukhang napaka-promising. Now let me explain to you how our levels are set. If you look at the market right now, I haven't just placed these levels randomly in the market. On the downside, this trend line was drawn. Then it rise up the market down again, formed a wick here, and then rise up here. There was a breakout. As I mentioned, the closing happened here, but our opening was below that. There was a breakout, the market down na bumaba na naman ang market, tapos bumaba ang market dito, tapos bumaba ang market dito, tapos tumaas dito. Nagkaroon ng breakout, gaya ng nabanggit ko na nangyari ang pagsasara dito. Pero ang opening namin ay nasa ibaba na nagkaroon ng breakout. Ang market na ito ay nag-consolidated kami dito. Pagkatapos ng market ay bumaba ang level na ito at pagkatapos ay bumaba ang market dito. No, this would be the level, right? But after the roll, we found out later, after identifying this level, we figured out this level as well. So after that, whenever there weren't three red candles, we could have traded here according to this level with the green candle after that. But here there is some resistance. Bumaba ang market, then the market broke, it retraced forming one red candle, but then the market suddenly made a red candle at pareho na tayong nakabuo ng green na candle dito sa ating dalawa sa kandilang ito din. Kung ang aming kalakalan ay kinuha sa itaas ng antas na ito at kahit na ang pagsasara ay nangyari sa loob ng kahon na ito, ang aming kalakalan ay maaari pa rin kumikita, kaya ito ay isa pang paraan ng mga pangangalakal dito. Ang pangalawang bagay ay bumaba ang palengke at nang umakyat ito mula rito ay nagkaroon ng paggalaw sa maberdeng palengke. Tapos nung naging mamula-mula, may breakout dito. Naglagay kami ng isang trade at pagkatapos ay naglagay kami ng isa pang trade. Ngayon ay makikita mo na pareho sa aming mga trade ay kumikita sa pangalawang pagkakataon na kami ay naglagay ng higit pang mga trade. Okay, let's change the chart and look at other charts, guys. Para makita kung paano sila gumaganap, magdaragdag din kami ng mga label sa kanila ng maayos at dito lang kami mag-trade pagkatapos idagdag ang mga label na yon. Okay guys, medyo nagkakaroon ako ng issue sa network. May ilang problema sa network. Maghintay tayo. Okay guys, so medyo mabagal lang yung network ko. Okay, kaya tingnan natin ang pangalawang chart dito.
Okay guys, kaya ngayon tingnan natin ang Amazon chart. Okay, kaya sa Amazon chart magpapatuloy ako sa pagdaragdag ng pinakaunang channel. Maingat naming ilalagay ang paunang channel na ito sa paligid ng partikular at mahalagang antas na ito na tinitiyak ang tumpak na pagpoposisyon nito. Kasunod nito, maingat nating idrag ito pababa, palawakin ito sa ibabang bahagi ng chart. Okay, dahan-dahan nating dalhin ito sa ibaba, ayusin ang posisyon nito para sa pinakamainam na pagtingin at pagsusuri. Pagkatapos ay itatakda ko ito pabalik doon, kinukumpirma ang huling pagkakalagay nito upang maipagpatuloy natin ang ating pagsusuri. Ito ang partikular na lugar ng interes. Okay, kaya ngayon ay maingat nating ilagay ang hugis parehaba na hugis dito mismo sa chart. Ang partikular na ito, sisiguraduhin kong malinaw na nakikita ang kulay nito bilang pula dito, kaya namumukod tangi ito. Sige, kung isasaalang-alang ang kasalukuyang dynamics ng merkado at ang mga visual na pahiwatig na inoobserbahan para sa susunod na kandila, maaari nating asahan at potensyal na pumunta sa pababang direksyon na nagpapahiwatig ng isang bearish na paggalaw, tama ba? Lalo na kung ang makabuluhang pulang kandila na kasalukuyan nating inoobserbahan ay matagumpay na nabuo at nagsasara sa paraang nagpapatunay sa ating hypothesis. Kaya tiyak na kukuha tayo ng isang kalakalan para sa isang pababang kilusan dahil talagang walang pagkakataon na ang merkado ay tumaas mula sa partikular na punto dito, okay? Dahil una at pangunahin, ito ay malinaw na ang makabuluhang trendline area at pangalawa, ito ay isa ring mahalagang lugar ng paglaban. Sa makatuwid, ang pangkalahatang paggalaw ng merkado ay tiyak na mananatiling bearish para sa nakikinita na hinaharap. Sige, kaya't magpapatuloy ako sa pagpindot sa isang trade at hanggat bumaba ang market sa partikular na puntong ito, walang alinlangan itong mananatiling bearish. Sige guys, kaya naglagay ako ng tatlong trade dito para sa isang pababang hakbang. Okay, so let's go na guys. Merong isang antas dito, ang aming antas, na isang greenish na antas at ito ay nasa downside. Okay, ito ang lugar namin ngayon, which is the buyer's zone. So the market is still showing bearish movement. So there's a higher chance of a red candle forming. Medyo madami na ang nagtitinda sa market ngayon. Ang second thing is, if we look at the mother candle of this particular candle, then according to that mother candle, may breakout na nangyari dito. This candle gave a breakout here according to this mother candle, okay? So if we look at the mother candle, okay, so if we look at the mother candle, okay, so if we look at the mother candle, okay, so if we look at the mother candle, okay, then we look at this candle antas. Ang kandilang ito ay nagbigay ng breakout dito, kaya ibig sabihin ay gustong bumaba ng merkado at kailangan mong bigyang pansin ang mga maliliit na detalye na ito rin. Kung iyong pagmamasid at naiintindihan ang mga bagay na ito ay walang makakapigil sa iyong kumita dito. Okay guys, para makita nyo na naging profitable ang trade natin dito, just as I told you na pwedeng mabuo ang red candle dito at may red candle na nabuo dito. Okay, so guys, sa tuwing ikaw ay nangangalakal, sa tuwing sinusubukan mong mag-trade, sinimulan mong mapansin ang mga bagay na ito.
Ang tanging bagay ay hindi ka matiyaga. Pakiramdam mo magtatakda ka ng isang antas, ang merkado ay dumating sa antas na ito, magte-trade ako, nagtatapos ka sa pangangalakal bago pa umabot sa antas na iyon. Ano ang nangyayari dahil dito? Ang nangyayari ay kapag wala kang pasensya at kumuha ka ng isang trade, ito ay nagiging isang uri ng pagsusugal. Ang pasensya ay isang napakahalagang birtud sa pangangalakal, maging ito man ay sa merkado, sa pananalapi o sa anumang makabuluhang pagsisikap. Ito ay mahalaga at pangunahing bagay sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung ang isang individual ay hindi matiyaga, hindi siya magiging matagumpay sa anumang hinahangad. Sa makatuwid, ang pasensya ay hindi maikakaila ang mahalagang susi sa pagkamit ng tagumpay, kaya kailangan mong panatilihing matatag ang prinsipyong ito sa isip. Kung talagang hindi mo maiisip ang mahalagang puntong ito, talagang hindi ka maaaring maging patuloy na kumikita dito. Kaya't aking mahal na mga kaibigan, taos-puso akong umaasa na lubusan ninyong nasiyahan ang nagbibigay kaalaman na video na ito. Iyon lang talaga sa particular na video na ito at palagi kong sinisikap na ibigay sa iyo ang pinakamabuting posibleng kaalaman sa aking mga video. Ang aking pangunahing layunin ay palaging tunay na magbigay sa iyo ng mahalagang kaalaman sa tuwing masinsinang gagawa ako ng video. Okay, kaya guys, iyon talaga para sa komprehensibong video na ito. Ako ay tunay na umaasa na nakita mo itong kasiya siya. Kung ginawa mo talaga, mangyaring i-like ang video. At kung ikaw ay ganap na bago sa channel, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe at kung hindi ka pa nakakasali sa aming eksklusibong Telegram group na maginhawang inilagay ko ang direktang link sa paglalarawan, madali kang makasali sa Telegram mula doon. Okay, maraming salamat sa lahat sa masigasig na panonood ng buong video na ito. Bye bye for now.